Tatlo ulit na kababaihan ang aming gugupitan ngayon. Panoorin ang buong video hanggang dulo para makita niyo paano kami maggupit at paano kami makipag-usap sa nagpapagupit at magkano po ang mga price sa mga buhok nila. At ito na nga pong una naming gugupitan. Ayan, walang masyadong edit.
Taas din natin yung presyo.
Gaano kataas? Ay, gaano kataas?
<laughs> Gaano kataas?
Gaano?
Ito. Sagad. Kaso sagad na yun.
Ay, hindi. Okay na po yan. Opo, okay na po.
Okay na yan sa 2,000.
Kasi, opo, okay na po.
2,000. Dito yan ha.
Opo.
Yung tubig.
Opo.
Ready ka na ba yan? Short hair? Ready na.
Nag-short hair naman.
Gupit na!
<laughs> Wala na atrasan na.
<laughs> Nagupit na.
Nagpa-short hair naman ako dyan dati.
Ganda yung buhok mo. Rebonded to.
Opo. Pero dati na po kasing ano siya.
Makapal. Straight.
Dati na po kasing straight talaga yung buhok. Ano na din po kasi mabigat na din.
Mabigat. Magastos sa shampoo.
Opo. Oo nga.
<laughs>
Yung dalawang conditioner niya kulang na eh.
Straight talaga yung buhok mo, no?
Oo.
Ayan na. Wala ka ng buhok.
Wala na.
Yung buhok niya. <laughs> Wait lang. Wala, puro barya.
Kaya ba siya nag-antay?
Hindi, sabi ko wala pa. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah, hindi naman kasi maniniwala yan.
2K! Oh, 2K.
Akala ni Bomboy 1K lang. Gago.
2K. Thank you so much. Pinagpraktisan yung buhok mo.
Nag-ano kami sa beauty care, nagte-training.
Ah, tapos,
Eh, nahirapan yung mga kasama ko mag, ano, mag-cut, mag, ano, sectioning.
Presyohan ko muna ha. Tapos magugupit ka. Hanggang saan ba gusto mo?
Hanggang dito lang.
Leeg? Ito, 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 ito.
Opo. Opo.
Pag dito, madam ha, dito. 1.5. Pag dyan. Pag dito, 2K. Kunti lang diferensya dito.
Ah, sige, dyan na lang.
2K.
Opo.
Ito, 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 ha. Kita na yung leeg mo ha.
Ah, sige po. Opo.
2K na daw. Wait lang ha.
Oh, isa pagupit ko lang nawala. <laughs>
Ah, <laughs> diba?
Kasi pambili ko rin ng ano, pang, ano tawag, oo.
Gamit. Ah.
Sayang din. Practical na tayo ngayon. <laughs>
Saan na? Saan na?
Sa piso po, sa City Hall.
Training.
Beauty care. Kasama na yung salon, sa, opo, opo, massage, sa spa, yung ano.
Lahat, all around, ganyan. Magkano naman?
Wala, free lang siya.
Free.
Yung gamit pa, 3 months.
Tapos ilang buwan? Ilang buwan? 3 months? Every?
Monday to Friday.
Oh, 5 days.
Oo. Sayang din kasi.
Ba't papagupit mo yung buhok mo kung tinatali doon?
Di, ano namin, section eh.
Oh.
Kahapon pa lang kami nag-start eh.
Okay na ha? Okay na dito.
Ah, sige po.
Diyan na, iksi yan. Nakita leg mo.
Ah, sige po.
Okay. Free lang yun.
Opo. Ipo-provide lang po namin yung gamit. Pero yung NC to, sa amin na. Kami na magbayad.
Diba? Sabi ni Madam, practical kasi masusunog. <laughs> Sisirain niya yung buhok niya. Diba?
Sa panahon na ano,
Kailangan.
kaysa sa ipagupit mo lang. Or masunog lang. Kasi
Oo. Kukulayan, reband, lahat.
oh, 'di ba? Parang eksperimentuhan yung buhok mo. Kaysa masunog na sa kulay. <laughs> Ibenta mo.
Oo. Binenta ko na.
Inunahan mo na.
Opo.
1, 2,000, 1, 2. Thank you, madam. Oh, may 2K siya.
Price ko muna na yan. Kung ayaw mo sa price ko, doon ka sa iba, ha? Kasi lahat naman ng salon dyan namimili. Ha? Makapal na ang buhok mo kaso may uban na siya.
Malakas na.
Ubanin na po siya, Chares. Wait lang, joke lang. Joke lang, Nay. Wait lang ha. Hanggang saan nagupit sana, Nay? Sige.
Ha?
Hanggang saan?
Gupit lalaki.
Ikaw ang didesisyon kasi gupit mo, ano mo yan?
Hanggang dito.
Oh, ayan.
Bob cut?
Mm.
Wait lang, wait lang.
Eh, diretso lang.
Oh, wait lang.
Sige, talikod ka lang, talikod ka lang.
Sige, talikod ka lang. Huwag kang haharap. Pag humarap ka, kalbo ka, chares. Joke lang. Oh, wag naman panlalaki. Ganito pwede naman siya kasi mahaba ng buhok.
Oo, pwede.
Makapal naman siya. Hanggang dyan.
Magkano man day?
Wait lang ha. Hanggang dito, bob cut ha. Makikita na yung lake mo ha.
Oo.
Hanggang dito siya, Nay.
Oh, sige, okay lang.
Lagay mo pa pang lalaki, pang ano na siya. Ano? Kasi may uban na yung buhok mo ya. Wait lang ah.
Lagas na.
Lagas na.
Lagas na good.
Yes, lahat tayo pupuntang lagas. Malalagas tayong lahat. Kaya ayan, ipagupit nyo na mga buhok nyo. Charis. Diba? 2,000.
Pwede na.
Pwede na yan. Or tanong ka muna sa iba na.
Hindi, okay na yun.
<laughs> Hindi, okay. Tanong ka muna sa iba.
Okay na yun. Promise. Okay na.
You sure promise kasi dapat 1.5 lang kaso na, ano ako kay nanay, 2,000 ang ibibigay ko sa iyo.
Oh, di ba? Yes. Yes.
Siyempre.
Yes!
Baby ko yan.
May ano, may dadalhin pa akong isa dito.
Baby ko yan.
Pero medyo mas bata.
Yes! Diba? Friendly. Friendly ang NMV Hair. Sige, Nay. Talikod ka lang, Nay. Huwag kang haharap.
<laughs> Humarap ka ah. <laughs>
Humarap ka, kalbo ka, charis.
Oh, sige.
Pambili ko ganda gamot.
<laughs>
2,000!
Gamot, ngahintuan, bigas, ulam.
May isa pa akong dadalhin dito.
Sige, Nay. Huwag kang harap pa. 2,000! Dapat 1,500 lang. Kaso ang nanay ko po ang nagpagupit kaya ayan. 1,000, 2,000. Halina kayo. Congratulations! Yay!
Mahal mo man ako, ano?
O, diba? Siyempre.
Yan.
Kahit may ubay ang buhok niya, dapat 1,500 lang. Kaso may nanay po ako. Kaya ayan. 2,000. Naging 2,000 po siya.
<laughs>
Sige, Nay.
Nakahanap kay nanay, ano?
Yes. Dito yun, Nay, ah. Dito yun, ah.
Mm.
Mm.
Ikaw, oo ka ng oo.
Oo nga lagi.
Ano mo ba to siya?
<laughs> Oo nga lagi.
<laughs> Nanay to mo siya? Nanay mo to?
Oo.
Ayusin mo lang ko. <laughs>
Ay.
Tunay kong anak yan.
Yan, o, di ba? <laughs>
Binibenta mong buhok ng nanay mo. Okay lang kasi makapal ang buhok niya. Kaso ano.
Kasi nga, ayaw niya kasi ng mahaba na.
Puro puti.
Oh. Kanina ipinapaano mo pa ah. Gusto mo pa panlalaki talaga ah.
<laughs> O, hindi.
1,000. Oh, di ba? Perfect. Huwag kang haharap. Likod ka lang. Oh, di ba?
Hindi manggad ka ng lalaki kay parang tuyo aking lalaki.
Oo nga, no?
Oo.
Magiging lalaki ka na din, no?
Oo.
Ikaw talaga.
Mm.
Binibenta mo talagang nanay mo.
Imbis maganda, ano?
Buhok niya lang. <laughs>
Oh, yes!
Naging pangit eh, lalaki na. <laughs>
Yes!
Buhok lang.
Makaka-foreigner pa yun si nanay.
Ala!
Oh.
<laughs>
Dahil nagpagupit na po siya. Diba? Oh! Perfect aking paggupit. Dalhin nyo dito. Kailan, pag manipis din, mura lang.
Oo, mamaya.
Oo.
Babalik.
Mamaya, hanggang saan ang haba?
Oo, babalik.
Bukas. Hanggang
Damihan mo na.
Yan yung dalhin mo.
Eh wala eh, dalawa lang sila.
Hanggang dito. Manip.
Nanay ko at saka yung kapatid ko.
Hanggang saan ang buhok niya? Nipis siya. Pag manipis din, mura lang din.
Okay na yun.
Oo.
Ito kasi yung sa nanay mo, makapal siya.
Na ano kasi na susugatan yung liig ko.
Bakit? Sige, Nay. Bakit nasusugatan?
Eh, sige takka mo. Makati.
Baka may ano ka naman, kutowers.
Wala.
Wala.
Kutowers at desires.
<laughs>
Charis. Kasi mainit din ang panahon, di ba ngayon? O, di ba?
Oo.
Mm.
Galing ko maggupit, no?
Maganda na. <laughs>
Nagkapira ka pa, gumanda ka pa. Ayan, Charis. Wait lang, Nay, ah. Tapos yung paayos ko doon.
Naku, palabiro ako.
Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba?
No, noon pa yan. Barubata pa ako.
Yan, di ba? Taga Samar ka, no?
Oo.
Samar din ako, Nay. Kaya ayan.
Saan ka nga Samar?
Eastern.
Kami, Tacloban.
Ah, Tacloban, oh.
Mm.
Alam mo, ang mga taga-Tacloban, ayaw, mga taga-Samar, ayaw ibenta ang buhok nila. Kay gusto, baka barangin daw sila. Yung buhok, oo, baka daw,
Oo, oo, yung iba. Maniniwala ako sa'yo.
oo. Ayaw nila, mahabang buhok nila, kaso ayaw nila ibenta kasi baka barangin daw sila.
Oo.
Ay, iyo.
Ay, ako hindi maniniwala kay dami tao sa akin.
<laughs> Wala man talagang taga-barang, no?
Oo.
Charis lang yun, charis, charis.
Oo.
Wait lang. Tara, ipaayos natin doon. Ipaayos natin or sa'yo na lang to. 100. Or ano-anin ko na lang. Para may 100 ka.
Hmm.
Huwag mo nang ipaayos, no? Or ipapaayos ko doon, babayaran ko. Ikaw ano naman. Wait lang ha. Tara. Come here! Papagandahin kita.